Ano nangyari sa atin?
Ano po, ito masakit tapos namamanhid.
May short kayo?
Wala po.
Naku. Ito yung sabi ko sa inyo, huwag kayong magsuot ng ganyan, lalo kung namamanid na yung mga legs-legs nyo. Kasi hindi ko masuot yung ano niya. Yung baga. Hindi mo kayo pwedeng hubo. May short ba ako dyan, Roy? Ayun, ma- ma'am, magpalit kayo saglit, ma'am. Mga, mga tansya mo, mga ilang buwan na yan?
Taon na po 'to.
Mga ilang taon, tansya?
Una kasi pinadoktoran ko 'to dalawang beses.
Hmm. Ano sabi ni Doc?
Ta's ano po, mefenamic lang, ta's ipahinga.
Hmm.
Ta's pinahilot ko na din 'to dun sa <laughs> Oo.
Oh! Basta, pinahilot lang kasi makasakit din tayo ng damdamin pag ano. Tapos,
'Di na ako bumalik, eh. <laughs> Sakit, eh.
ang sakit. Ibulong nyo lang sa akin sa banda. Pare, i-cancel mo nga.
<laughs>
Okay na, alam na natin. Pinaka-cancel ko kasi siyempre.
Oo.
Ayoko rin namang ano. Tinapakan ba kayo? <laughs>
Nadapa.
Dito hindi mangyayari yun kasi hindi ano yun eh. Kumbaga, inappropriate.
Di na ako bumalik, natakot na ako.
Di pag uwi nyo, ang sarap ng pakiramdam nyo.
Hmm, masakit po, eh.
<laughs> Hindi kayo makalakad halos. Okay, relax lang. Tayo kayo. Magkaiba yung may ano, may certificate sa walang certificate. Kasi hindi maipapaliwanag ng tao na yun. Kaya, tagilid ka. Ito kasi wala kayong mga files eh. Dapat may files kayo para malaman natin kung ilang session. Ganito lang gagawin natin. Wala kasing ano. Pag meron pa, kasi hindi naman kayo masasaktan eh. Bal- kung meron pang parang ano ngalay-ngalay, balik lang kayo. Pero kung wala na, huwag na kayong bumalik ha. Obserbahan nyo kung ano yung procedure dito sa nangyari sa inyo before. Okay?
Hmm, mat 'pag matagal po ako nakaupo, masakit.
Yun, tignan nyo, obserbahan. Tsaka yung, yung naging treatment nyo, obserbahan nyo kung ano yung kung ano yung mas masakit ha, na treatment ha. Relax. Kabilang side. Hindi namin kayo bubugbugin. Yan ay yung pinakamasakit. Yun ay naramdaman nyo, yun ay yung pinakamasakit. Usog ka rito. Hindi naman kailangan tadyak-tadyakan eh. Hindi kailangan yun eh. Kasi once na magkamali ka rin doon, pilay ka talaga. Kasi lulusot, sa lakas ng puwersa, walang control yan. Walang control. Relax.
Mas, mas, mas maganda pa rin, kamay lang. Relax lang. Bihaya ka. Saktan ba kayo? Hindi.
<laughs>
Hindi, di ba? Ayan lang. Ganyan lang yung treatment natin. Tapos hatakin ko na to. Okay, dapa kayo.
Sakto niyo po yung mukha niyo.
Relax lang. Meron kasi dapat maintindihan nyo rito na, sin na nasisira itong mga ganito. Pumuputok yan mga yan. Kailangan kasi talaga pagkataon na yung nararamdaman yung lower back pain, kahit papano magpa-M R I kayo o x-ray man lang, para malaman nyo kung ano nangyayari sa balakang nyo. Kasi hindi na regular yung taon. Yung dalawang linggo nga lang masakit ang balakang, hindi na yun eh. Iba na yan eh. Kasi ang masakit ng balakang yung mga nagko-construction, tatlong araw lang, oh. Rest na, oh. Laban na naman ulit sa construction. Pero pag taon na, may kakaiba na dyan. Kailangan talaga mapasuri na siya kung ano yung nasisira. Tulad niyan, namamanhid na kayo dito, di ba?
Baka Opo, opo.
Mamanhid na siya. Ibig sabihin, ipit na ipit na.
Parang ang bigat na ng paa ko.
Ipit na ipit na yung sciatic nerve nyo.
Mabigat yung paa ko sa ano, 'pag naglalakad.
Kasi nga, yung ano, lalo pag matagal kayo nakatayo, mag ano yun, maiipit yun sa ano eh. Nag-D I T kayo.
Hindi naman.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Yan, relax lang. Ito, magugulat lang kayo sa mga treatment. Pero hindi kayo, hindi kagaya ng ano, wala ditong tadyakan. Yan, relax lang. Huwag yung lalabanan na. Okay, inhale. Exhale. Yan, mararamdaman nyo hanggang balakang. Diyan ka lang.
Yan yung
Huwag ka munang tatayo ah. Yan. Ayan nyo lang munang sumingawin dyan. Tapos, three to one to two days para may mga mild mild muscle pain reaction yan. Normal yan pag first time yung nagpaganito. Tapos, three to four days, yan na. Goods na yan. Paginawa na ng paginawa yan.
Pero syempre, depende pa rin yun sa mga ano nyo, sa mga tama ng balakang nyo, kung ilang annulus ang may tama, kung ilan yung pumutok ng ganyan. Doon lang naman natin kasi malalaman yan pagka in M R I kayo. Pag in M R I, malalaman natin kung ilang treatment ang kailangan nyo.
Pero x-ray okey na po?
Pwede na yun, x-ray. Ako nang bahala mag ano, tignan ko kung ano. Hindi, yung ibang doktor na ibang radiologist, nilalagyan ng ano. Marami. Yan lang muna kayo. Pero kadalasan may natitira pa ng konti. Konti lang naman, pero kaya nyo nang ipahinga. Pero kung unbearable pa rin, kumbaga yung gano'n, gano'n, sumasakit pa rin, balik lang kayo rito. Pero kung wala, <laughs> trauma mo, <laughs> hindi ka na talaga uulit. Dito, sa tingin mo, uulit pa? Yung ganito lang?
Opo, oo. <laughs>
Na-trauma si ma'am eh. Inangat daw yung paa niya, tsaka tinapakan yung likod eh.
Dalawang alalay mo naka Nakaakap sa likod.
Tatawa-tawa pa yung mga gago na yun. Para naglalaro mga kuti-kuting. Hindi naman marunong talaga.
Ay, eh.
Pero hindi namin babanggitin yung pangalan. Yun ang ano namin dito. Marami namang ano dyan eh. Marami namang therapist eh. Na ano eh. Ito lang gagawin nyo sa umaga, mami. Sundin nyo lang to para ma... Kunin mo yung sine... Ano mo, magsinelas kayo.
Ginaya ko ginagaya ko nga yung exercise na tinuro.
Tayo. O, sige nga.
Hindi, yung may video ka na ano, ginagaya ko yun.
Sige nga. O. One. Lakas mo konti. One. Kabila. Two. Opo. Opo. Yun lang. Tapos, tag-isa lang.
Mga ilang ulit lang po nag ah, tag-isa lang.
Pagising sa umaga, yun lang. Para ma-maintain na yung magandang ano nyo. Tapos, bumili lang kayo ng pau, ialog nyo. Ganun-ganun nyo lang. Hindi nyo na kailangan hilot-hilutin ng ano, malalakas. Ganun-ganun lang. Ganyan-ganyan lang. Oh. Okay? Lakad kayo. Sige, lakad. Hmm, balik. Ano mas maganda? Yung kanina o yung ngayon?
Hmm, nakaginawa po siya.
Ginawa na. Okay. Walang masakit. Ayos naman.
Wala po, wala.
Wala ah. Oo. Pag meron pa, balik lang. Pero kung wala na, wag na. Okay? Oo.
Pero pagbalik na.
Sige, thank you.
Thank you po.
Sige.